Mga master, ah, tuloy natin. Ayan. Yes! Ito pala ang pinaka the best na bottom setup. So ngayon, i-reveal na natin ang sikreto namin ni Angie kung ano ang ating bottom setup. Tara, puntahan natin. So hold on. Ito na yung mga gamit natin. Sinker, hook, uh, gunting, fishing pliers, or nail cutter. Either saan dyan sa tatlong yan na pwede natin ipamputol. Okay? Sa tatlong yan. twenty pounds leather line, and then uh, six or ten pounds na uh, hook line natin. Ngayon mga master, malalaman natin ngayon kung bakit ganito ang setup natin. Okay? Dito kasi sa ating mga anglers, uh, pagdating sa bottom fishing, problema natin yung pagpalit, pag-set uh, up uli ng ating mga gamit kung tayo ay sumabit o maputulan. So ito ang pinaka the best way na na-experience namin. So gumawa ako ng paraan para paano ito uh, ma-adjust o kaya mapapaganda pa natin lalo at mapapabilis ang ating fishing. Yung setup natin ay ito ay for demo purposes only, no? Depende kasi sa setup mo at depende na rin sa target na isda na huhulihin mo. So mag-adjust tayo. This is for demo only. Pero mostly ito yung ginagamit namin in actual. So unang-una, kumuha muna tayo ng ating leather line. Ayan, one meter or less. Depende sa setup mo kung two hooks or single hook or more than two hooks. Then sa kabilang dulo, tali natin yung ating sinker. Okay, any knot. Mostly ang ginagamit natin dito ay uni-knot lang sa atin. Siyempre cut natin para magiging maganda. So ito na mga master, no? Yan. And then second, gagawa tayo ng T-knot na mayroong maliit na mata. Okay? Ganito. Kasama ko kasi si Angie, kaya siyempre kailangan ng assistance lagi. Yun. Okay? Isa lang ginawa natin. Pero pag uh, two hooks ka, pwede pong dalawa. Pwede ka maglagay dito. So yun. Cut natin ulit ito para siyempre maganda tingnan. And then pangalawa, ito ang pinaka the best. Isa-isa sa mga nagawa din natin para magkaroon tayo ng... Gagawa tayo ulit ng mata dito. Yan, sa paggawa, naglalagay tayo dito ng double eight knot. Double eight knot or triple para mayroong bukol na magsisilbing lock, no? Para hindi dumulas, hindi mahugot, or ano pa na mga uh, consequences na mangyayari. Pangalawa, buhol natin. Mga dalawang buhol. Ayan. Kita nyo mga master? And then itong dulo, pasok, ipasok natin doon sa pinagbuhulan natin.
So yun, nakita niyo mga master, meron na tayong bilog. Ayan, napakalinaw. Paliwanag ko sa inyo mamaya kung bakit. So ito na mga master, no? Ito yung leader line natin. Ayan, yung ating sinker. Yung eye, na T-knot. Ayan. Inuulit kaya natin ginawa to. Itong bilog na ito, at saka yung bilog din nito. Ganito mga master, no? This is our factual at saka actual setup ni Angie. Ayan. Pag nakikita nyo yan, ito nakikita nyo, nyo rin. Ayan. Ayan. Ipinapasok namin dito yung isa. Ayan. Parang itahi mo lang siya. Pasok mo lang dyan. Dito sa butas niya. Iyon. Ah? Sablay. <laughs> Ganito, master. Sorry. Ayan. Sumablay din tayo paminsan-minsan. Ayan ang mga master. Kikita niyo yan. Magyayakapan na yung dalawang yan. Ah. So yun. Ah, meron tayong sinker, twenty pounds leader line. Andito yung hook natin. Pwedeng paiksiin, pwedeng pahabain, depende nga sa mga preferences nyo o sa mga gusto nyo. Kaya natin ginawa ito. Unang-una, sa bottom fishing, mostly marami ka maidodonate. No? Madodonate ng buong sit-up mostly. Kaya minsan natin, nadodonate natin yung buong rig dahil the same ang lahat. No? Nakikita nyo sa iba, sa YouTube or ano man na mga tutorials, yung ganito nila ay plain lahat. Mostly, yung T-knot nila ay pinuputol dito. Ayan, and then may linya, saka doon ilagay yung hook. No? Okay din naman yon. Ah, hindi natin kinokontra yung mga ganon kasi kanya-kanya nga tayong preferences and technique. Ginawa ko lang ito para mas mabilis ang paglagay ng hook, mas mabawasan ang pagdodonate, no? Unang-una, mostly talaga ang sumasabit ay hook. Okay? Pag sumabit itong hook, this is the weakest dahil six pounds lang siya. Okay? Pag magbatakan man kayo, hilahan, sumabit man, hilahin mo, ito mapuputol. Logically yan. Okay? Kasi ito, twenty pounds or more than na gusto mo. Okay? Mostly ang mapuputol lang dito, dito, malapit sa hook line. Pero kadalasan sa experience namin, ito pa lang talaga. Ito lang lagi talaga napuputol. Depende kung mahina yung dugtong mo. Siyempre, so minsan pag magkahatakan na, Ang disadvantage doon, yung nakikita nating T-nut lahat, the same power, the same power ng hook line, the same power dito, kung saan ang weakest link ay doon napuputol. Okay? Mostly, the whole rig ay napuputol. Kasi the same power nga eh. Kung ang weakest part niya ay merong mga gas-gas, swerte mo. Diba? Kung ang gas-gas ay nandito, ito lang ang madodonate mo. Sinker lang. Eh how much more kung doon sa pinagdugtungan or sa main line. Okay? Yun ang uh, ating uh, procedure uh, para maiwasan natin ang pagparaming pag-donate. Sa ganitong setup natin, natin namin ni Angie, <laughs> no? Sa ganitong setup, madodonate lang ito ang buong rig kung ito mismo ay masasabit. Kung ito ay magiging caught in between. Okay? Papaliwanag ko kung ano yung caught in between. Ilagay natin, may dalawang bato. Ayan. For example, dalawang bato. Sumabit ng ganito. Yan. And then hela. Maraming chances na yung buong rig mo ang madodonate. Okay? Yun ang principles namin. And then tested po namin yan. Napakadalang naman ang pagkakataon ng chances na ito ay sumabit. Okay? Napakadalang. Mostly talaga hook. Okay, paano natin mapabilis ang pagpalit? Okay? Paano natin mabilis pagpalit pag maputol to? Okay. So ito, no, uh, mahirap mag-tutor na hindi natin i-demo ng actual, no, para mapabilis ang pagpalit natin. And then, uh, yung actual na talagang mapuputol yung dito dahil ito yung weakest link, no? six pounds or ten pounds. Siguro naman wala, wala ka na naman kayo makukuhang isda, depende sa setup mo at saka target fish na more than that sa bigat, no? Either manilapia or ano pa man. Ang kinukuha natin dito ay yung sabit at kung paano natin mapabilis ang pagpalit. So ganito yan mga master, no? Yan. Use P P E, no? Ito actual to mga master, ah. Tuloy natin. Ayan. So dito na putol sa hook. Okay? So yung linya natin ay ganun pa rin. Ayan. So ang gawin natin mga master, putulin natin to. Pwede rin hindi, pero bilog pa rin siya. And then, pwede tayong magpalit ng setup within five seconds. Ano? Mahigit na yung five seconds. Sobra na yung five seconds. Okay? Kuha ka uli ng isang set natin. Ayan. Oh. Gumawa tayo ng isang set uli. Ayan. Ganito na uli. Kasa uli. Kumbaga, dapat may baon kang isang magazine talaga. Ayan. one, two, three, four, five. Ang bilis ng seconds ko. Ayan uli. Mm. Tapos na.
So, nandoon yung sinker mo. Yung main line mo, nandoon. Mostly kasing sinker mahal. So, ito yung dapat mong isi-save, no? Magagastusan ka talaga pag ano. And then sa inuulit ko, no, uh, it depends on your own uh, preferences kung two hooks, three hooks ang gagawin mo. So, dapat ang baon mo ay isang magasin na ganito. Ayan. So, sana nakatulong sa inyo yung uh, rig natin. Ano, uh, this is intended for sharing sa mga kapwa natin angler na nagtitipid ng mga uh, gadgets na nilalagay natin sa ating pan. Ito ay intended lang naman sa mga bottom fishing. No? Sa with floater, ganun din. Yun ang pinaka-technique naming dalawa. Ibukod ang power ng leader line sa hook line para mai-donate mo hook. Mas mura kasi yung hook eh. And then, uh, makakatipid ka na at napakabilis ng setup po. Napakabilis mo maglagay uh, uli ng ano. Mas matagal pa magtahi ng bulate. Okay? Mas matagal pa magpain ng bulate kaysa mag kuwan ka. Yung iba dyan ang ginagawa talaga, yung tinat, sinubo ko na yun, hindi obra talaga. The entire set ay maidodonate mo and then pupunta ka sa tabi, gagawa-gawa ka doon ng set up. Habang yung mga kasamahan mo ay, ala, dawi ng dawi, dawi ng dawi. Ikaw naman ang gigigil doon. Sabi hindi, nandun na lahat. Tsak, tsak. Nakakasa na lahat yan. Pagka, pagkasabit, hatak, pak, kasa ulit, pak. Andun na kagad. So sana nakatulong. Fish on.